Ngayon nga na inilabas na ang final roster ng ating Gilas Pilipinas sa pangunguna ni N B A star Jordan Clarkson at Kai Sotto, kaya na ba nila makapasok sa second round? Hindi nga natin masasabi na ito yung pinaka-A team ng Gilas dahil hindi nga kasama yung ating mga best players katulad ni Carl Tamayo, Jordan Heading, Justin Baltazar at R J Abarrientos. Well, ang goal nga dito ng Gilas ay maging best performing Asian country para makakuha ng automatic qualification para sa twenty twenty-four Paris Olympics. Kaya naman para ma-achieve yun, ang target talaga ng Gilas ay mapasama sa round of sixteen ng tournament. Pero hindi nga magiging walk in the park ito dahil napaka-stack ng Group A. Ang Italy na hindi pa natatalo sa lahat ng kanilang tune-up games ay ang clearly favorite sa Group A. Susundan niya ng Dominican Republic na mayroong Karl Anthony Towns na siguro ang best player ng buong Group A. Ang